Hey, kumusta? At welcome back sa channel. Minsan may mga tao na kahit wala silang ginagawa, parang ubos agad ang lakas mo kapag kasama mo sila. Nakakaapekto sila sa emosyon mo at kung minsan parang may gulo silang laging dinadala. Ang mas nakakatakot, ang masama ay hindi lang sa kwento o pelikula nakikita. Totoo siya, nasa paligid lang natin at madalas gumagalaw ng palihim. Pero huwag kang mag-alala, basta may kaunting pag-iingat at awareness, kaya mong makita ang mga palatandaan at protektahan ang sarili mo. Hindi naman kasi lumalapit ang masasamang tao na may sungay o buntot, pero sa gawa nila doon sila nahuhuli. Marunong silang mambola, manira at samantalahin ang kabutihan mo para sa sarili nilang interes. Ang maganda, hindi mo kailangan maging eksperto para mapansin sila. Noon pa man, tulad ni Marcus Aurelius at iba pang philosopher, may mga payo na tungkol sa kung paano makilala ang masama at paano mo mapapanatili ang kapayapaan mo laban sa kanila. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang sampung malinaw na palatandaan na nakakaharap ka ng taong may masamang hangarin, mga senyales na hindi mo pwedeng ipagwalang bahala. Kapag alam mo ito, mas madali mong mapapanatili ang kalmado mo at maipagtatanggol ang sarili mong enerhiya. Tara, simulan na natin at alamin kung paano harapin ang mundo ng may linaw at kumpiyansa. Una, ang palaging pagmamanipula. Sabi ni Seneca, who has many fears also has many things to manipulate. Hindi lang ito paalala kundi babala tungkol sa lakas ng manipulasyon kapag nasa kamay ng masasamang tao. Hindi sila nabubuhay sa katapatan kundi sa pagbaluktot ng katotohanan. Ang kasinungalingan ang ginagamit nilang pinakamabisang sandata. Naalala ko nung may katrabaho akong una kong pinagkatiwalaan. Magaling siyang magbigay ng papuri sa harap ng iba, kaya pakiramdam ko ay napapansin at pinapahalagahan ako. Pero sa likod ng lahat, dahan-dahan niyang binabago ang kwento. Pinapalaki ang maliliit na pagkakamali at ipinapakita sa management na para bang malaking problema. Nang maramdaman kong may mali at hinarap ko siya, kalmado lang siyang nagsabi na tinutulungan lang daw niya ako para gumaling. Napaisip ako kung ako ba talaga ang may mali. Doon ako nagsimulang magduda sa sarili kong kakayahan. Pero ang totoo, hindi niya ako tinutulungan. Gusto lang niya akong maging dependent sa kanya para isipin kong kailangan ko ang gabay niya para maging sapat. Ganito gumagana ang manipulasyon. Hindi lang nito ginugulo ang isip mo, kundi sinisira rin ang tiwala mo sa sarili. Hindi sila nakikipagrelasyon batay sa tiwala at katapatan. Ginagamit nila ang kahinaan mo para kontrolin ka. Marunong silang sumakto sa mga duda mo para paniwalain kang sila lang ang nakakaintindi at sila lang ang dapat mong sundin. Itinuturo ng mga Stoic na ang panlaban sa manipulasyon ay malinaw na pag-iisip at pagpipigil sa sarili.
Ang tunay na mabuting tao ay tinutulungan kang maging malaya at tumayo sa sarili, hindi ka ikinukulong. Kung may tao sa buhay mo na palaging gusto ikaw ang sumunod at binaliwala ang mga hangganan o kalayaan mo, malinaw na senyales yon na kailangan mong lumayo. Sabi nga ni Epictetus, no man is free who is not master of himself by refusing to participate. Kapag hindi ka nakisali sa laro ng manipulasyon, bumabalik sa iyo ang kontrol sa sarili mong isip, kilos at desisyon. Ang malinaw na pag-iisip at tiwala sa sarili ang panlaban sa lason nila. Hindi mo kailangang makipagtalo o magpaliwanag, lumayo ka lang at panghawakan ang kalayaan mo. Ikalawa, ang maskara ng pagiging kaakit-akit. Paalala ni Epictetus na ang panlabas na anyo, gaano man ito kakinis o kaganda, madalas ay may tinatago sa ilalim. Naranasan mo na bang makatagpo ng isang tao na sobrang perpekto ang dating, parang galing sa pelikula? Maganda ang ngiti, malumanay ang pananalita, at laging alam kung paano ka pakikiligin o pasasayahin. Sa una parang totoo at walang bahid. Pero kapag umatras ka ng kaunti at tiningnan ng mas malapitan, makikita mong may nakatagong motibo na hindi ganoon kabuti. Kapag ang pagiging magiliw ay totoo, nakakapaglapit ito ng tao, nakakapagpatibay ng tiwala, at nakakagawa ng malalim na ugnayan. Pero sa kamay ng taong may masamang hangarin, nagiging sandata ito. Marunong silang bighani ng puso mo, disarmuhin ka gamit ang maingat na hinubog na salita, at ipakita ang sarili bilang kaibigan na matagal mong hinahanap, ang perpektong kapareha o guro na mapagkakatiwalaan. Pero ang ganda nilang ipinapakita ay hungkag. Parang makintab na balat na tinatago ang mapait na katotohanan. Sabi ni Marcus Aurelius, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Ang mga ganitong tao ay hindi lang basta nanlilinlang, ginagamit din nila ang kanilang ganda ng asal para ikubli ang tunay na anyo nila, pagiging makasarili, mandaraya, at mapangontrol. Obserbahan kung paano sila kumilos kapag walang nakatingin. Paano nila tratuhin ang mga taong wala silang mapapakinabangan. Maganda man ang salita, pero ang gawa ang totoong salamin ng pagkatao. Mayroon akong kakilala na sobrang galing magpakita ng lambing at papuri. Lahat ng tao ay pakiramdam na espesyal dahil sa kanya. Pero sa kalaunan napansin ko na hindi pala iyon totoo. Ang mga papuri niya ay may kapalit. Kapag may nakuha na siya, unti-unti siyang lumalayo at minsan pa nga ay sinisiraan ang mga taong dati pinupuri niya. Paano makakaalis sa ganitong bitag? Huwag balewalain ang kutob mo. Kung ramdam mong may kakaiba kahit nabibighani ka, pakinggan mo iyon. Umaasa sila na ipikit mo ang mata mo sa mga senyales para magpatuloy ang ilusyon nila. Ang totoo, ang kabutihan ay hindi kailangang magtago sa maskara. Ang tunay na kabaitan ay kumikislap ng kusa, walang palamuti. Kaya huwag kang basta magpadala sa ningning, hanapin ang katotohanan sa ilalim.
Ang tunay na kabutihan ay hindi kailanman nangangailangan ng pagkukunwari. Ikatlo, pagsisinungaling ng walang konsensya. Sabi ni Marcus Aurelius, "Nothing should be done if it isn't right and nothing should be said if it isn't true." Pero para sa mga taong tunay na may masamang hangarin, hadlang lang ang katotohanan. Hindi sila nagsisinungaling dahil sa kapabayaan, kundi dahil nakasanayan na nila ang panlilinlang. Ang mga kasinungalingan nila ay hindi basta imbento lang, kundi maingat na ginagawa para sa isang layunin, para makakuha ng kapangyarihan, makaiwas sa pananagutan, o baguhin ang pananaw mo sa realidad. Isipin mo ang isang kaibigan na laging may kwento para magmukhang kahanga-hanga. Minsan ipinagyabang niya na siya raw mag-isa ang nagpatakbo ng isang malaking proyekto at siya ang dahilan ng tagumpay nito. Pero nang suriin mo ang mga dokumento at email, lumabas na hindi iyon totoo. At nang harapin mo siya, imbes na umamin, ikaw pa ang sinisi at pinalihis ang usapan sa ibang bagay. Ganito ang estilo ng bihasang manlilinlang. Pinagdududa ka nila sa sarili mong alaala at pag-iisip. Unti-unting sinisira ang kapit mo sa katotohanan. Gamit ang mga kasinungalingan nila, pinapaniwala ka nilang mas alam nila ang totoo. At sa ganitong paraan, sila ang nagdidikta ng kwento. Pero dito rin sila nadadapa. Ang katotohanan ay matibay at hindi kailangang pagtakpan. Samantalang ang kasinungalingan ay marupok at laging nasa bingit ng pagkakabunyag. Para maprotektahan ang sarili mo, bantayan ang mga hindi tugma sa kanilang sinasabi. Nagbabago ba ang kwento nila kapag nasusubok? Tumutugma ba ang gawa nila sa salita nila? Itinuturo ng Stoics na ang dapat nating tingnan ay ang kilos, dahil iyon ang tunay na salamin ng pagkatao. Kapag may hindi kaayon sa pagitan ng sinasabi at ginagawa ng isang tao, mas paniwalaan mo ang nakikita mo kaysa sa sinasabi nila. Magtanong, humingi ng linaw, at higit sa lahat magtakda ng hangganan. Ang katapatan ang pundasyon ng anumang ugnayan at salamin ng tunay na pagkatao. Kung paulit-ulit na may kasinungalingan, huwag kang mag-atubiling lumayo. Paalala ng Stoicism, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan nating kontrolin ang sarili at iwasan ang mga bagay na sumisira sa ating halaga at kapayapaan. Kaya sa susunod na makatagpo ka ng taong walang konsensya sa pagsisinungaling, panindigan mo ang sarili mo, tingnan ang mga gawa nila, at protektahan ang sarili laban sa kanilang bitag ng panlilinlang. Ikaapat, kakulangan ng empatiya. Sabi ni Seneca, humans are social creatures not meant to live solely for themselves. Ang empatiya ang tulay na nagdudugtong sa atin na nagbibigay daan para makibahagi tayo sa saya at lungkot ng iba. Pero para sa mga taong may masamang hangarin, ang ibang tao ay parang pyesa lang sa laro na para sa pansarili nilang kapakinabangan. Hindi nila totoong iniintindi ang kaligayahan o sakit mo, maliban kung may kinalaman ito sa interes nila. Ang kakulangan ng empatiya ay hindi lang simpleng kahinaan ng ugali, kundi malinaw na palatandaan ng hollow soul.
Isipin mong nakaupo ka sa harap ng isang kaibigan at buong puso mong ibinabahagi ang pinapasan mong problema. Imbes na makinig at umalalay, bigla ka niyang pinuputol at sinasabi, "Mas grabe nga yung araw ko." Para bang walang halaga ang pinagdadaanan mo. At hindi lang ito minsan, kundi paulit-ulit na ugali. Ayaw nilang o baka hindi nila kayang lumabas sa sarili nilang mundo para makidamay sa nararamdaman mo. Minsan pa nga halata ang lamig ng pag-uugali nila at may mga pagkakataon na parang natutuwa pa sila sa pagkabigo ng iba. Ang empatiya ay hindi lang dagdag na magandang ugali, ito ang pundasyon ng totoong relasyon. Kapag wala ito, nagiging transactional at one-sided ang ugnayan at kadalasang nakaka-drain sa emosyon. Ginagamit ng mga malisyosong tao ang kawalan nila ng malasakit para lalo pang maisulong ang pansarili nilang interes. Kaya nilang magkunwaring may malasakit kung may pakinabang sila, pero agad itong nawawala kapag nahulog ang maskara nila. Sabi nga ni Marcus Aurelius, no more arguing about what a good man should be, be one. Kaya kapag nakaharap ka sa mga taong walang malasakit, magtakda ka ng malinaw na hangganan. Protektahan ang kapayapaan mo at huwag hayaang sirain ng lamig nila ang halaga mo. Humanap ng relasyon na nakabatay sa respeto at pag-unawa, mga ugnayang nagbibigay lakas imbes na sumira. Paligiran ang sarili ng mga taong nakikiselebrate sa saya mo at kasama mo sa hirap. Dahil ang tunay na koneksyon ay nakaugat sa empatiya, hindi sa pagsasamantala. Ikalima, gutom sa kontrol. Para sa taong may masamang hangarin, ang pagkontrol ay hindi lang ugali, ito ang mismong paraan nila para mabuhay. Gusto nilang dominahin ang lahat sa paligid nila, mula sa relasyon at iniisip mo hanggang sa maliliit mong desisyon. Sabi ni Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Pero ito rin mismo ang gustong kunin ng mga taong malisyoso. Alam nila na kapag nakuha nila ang isip mo, kaya na nilang hawakan ang buong buhay mo. Nakilala ko minsan ang isang tao na noong una ay tila mapagkakatiwalaan. Ang mga payo niya ay parang tapat at kapaki-pakinabang. Pero habang tumatagal, lumitaw ang kakaibang pattern. Unti-unti niyang binabagsakan ng maliliit na komento ang mga desisyon ko, pinagdududa ang mga ito, at pinaparamdam na kailangan ko ang gabay niya para makagawa ng tamang pagpili. Isang beses nang magpasya akong sumali sa isang mahalagang proyekto, pinaniwala niya ako na hindi ko kaya at pinilit na siya ang manguna. Noon, pumayag ako dahil naramdaman kong hindi ako sapat at hindi ko kayang pagkatiwalaan ang sarili kong paghatol. Pero nang balikan ko, malinaw na gusto lang niyang manatili akong nasa ilalim ng kontrol niya para hindi ko siya mahigitan. Ang mga ganitong tao ay hindi lang gustong impluwensyahan ang kilos mo, kundi dominahin pati ang iniisip at nararamdaman mo. Gumagamit sila ng guilt, hiya, o matatamis na salita para gawing dependent ka sa kanila.
Hindi sila interesado sa paglago mo, ang gusto lang nila ay manatili kang hawak nila. Habang tumatagal, unti-unti mong pinagdududahan ang sarili mo, ang kakayahan mo, at ang halaga mo hanggang sa mawala ang kalayaan mo. Sabi ni Epictetus, freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control. Alam ito ng masasamang tao kaya gagawin nila ang lahat para ikulong ang isip mo. Pero hindi ka kailangang mabuhay ng ganon. May karapatan kang tanggihan ang laro nila. Lagi mong itanong sa sarili mo, tugma ba ito sa mga pinapahalagahan ko? Gamitin mo itong gabay para sa kilos mo. Ang kalayaan ay pinakamalaking kapangyarihan mo at wala itong karapatang kunin ng iba. Paalala ni Marcus Aurelius, the happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Huwag mong hayaang baguhin ng iba ang realidad mo o iparamdam na wala kang halaga. Protektahan mo ang isip mo dahil ito ang simula ng tunay na kalayaan. Ang mga totoong nagmamalasakit sa'yo, hindi ka pipilitin o kukunin ang kontrol. Sa halip, tutulungan ka nilang tumayo sa sarili mong desisyon at lumago sa sarili mong paraan. Kaya tumayo ka ng matatag, panghawakan ang sarili mong isip at hayaang ito ang maghatid sa kalayaang nararapat para sa'yo. Ikaanim, ang laro ng sisi at pag-iwas sa pananagutan. Sabi ni Seneca, mas gusto ng tao ang tiwala kaysa sa paghatol at ito mismo ang ginagamit ng mga mapanlinlang para sa kanilang kapakinabangan. Imbes na akuin ang pagkakamali, gumagawa sila ng kwento para palabasing sila ang biktima. Sa ganitong paraan, naiiwasan nila ang kaparusahan at naipapasa pa ang bigat sa iba. Paalala rin ni Seneca, ang katotohanan ay naninindigan kahit walang paliwanag, pero ang kasinungalingan ay laging nangangailangan ng komplikadong kwento para manatiling buhay. Isipin mong may kakilala kang laging umiiwas sa pananagutan. Sa tuwing may nangyayaring mali, hindi sila umaamin. Sa halip, ibinabaling nila ang sisi sa'yo o sa sitwasyon. Naranasan ko ito noong may proyekto akong ginawa kasama ang isang malapit na kaibigan. Nang magsimulang magkaproblema, imbes na akuin ang mga pagkukulang niya, mabilis niyang tinuligsa ang paraan ko ng pag-organisa. Dahil doon, napaisip ako kung ako nga ba ang may kasalanan. Mas lalong naging mahirap tanggapin dahil sa banayad niyang paraan ng pananalita. Para bang constructive feedback lang. Pero matapos ang ilang ulit na ganito, napagtanto kong minamanipula lang ako para pasanin lahat ng mali. Eksperto sila sa paggawa ng kwento na binabaluktot ang realidad at nililito ang paghatol mo. Nilalaro nila ang emosyon mo, pinaparamdam na ikaw ang may kasalanan kahit sila ang totoong may mali. Umaasa sila sa pagiging sensitibo mo at sa tiwala mo para mapaniwala kang sila ang biktima at ikaw ang kontrabida. Paalala ni Marcus Aurelius, the truth stands alone. Kaya kapag nakaharap ka sa ganitong tao, mahalagang manatiling objective at huwag hayaang emosyon ang magdikta ng reaksyon mo. Kumapit sa katotohanan at huwag matakot magtanong o magtama ng maling akusasyon.
Kapag inilipat nila ang sisi, kalmado pero matatag mong hingin ang linaw. Sa ganitong paraan, hindi ka madaling mahuhulog sa bitag nila at mapapanindigan mo pa ang sarili mong integridad. Para makontrol ang sitwasyon, magtakda ng malinaw na hangganan at huwag makipaglaro sa psikolohikal na taktika nila para takasan ang responsibilidad. Manindigan sa totoo at huwag hayaang baguhin nila ang realidad. Ang integridad at pananagutan ay palatandaan ng matatag na pagkatao. Kung ang isang tao ay paulit-ulit na tumatangging akuin ang pagkakamali, lumalabas ang tunay nilang kulay. Ang tungkulin mo ay protektahan ang kapayapaan mo at umiwas sa laro nila. Ikapito, ang kasiyahan sa sakit ng iba. Isa ito sa pinakanakakakilabot na ugali ng taong tunay na may masamang hangarin, ang tuwa na nakukuha nila sa paghihirap ng iba. Sabi ni Seneca, associate with people who are likely to improve you, pero para sa ganitong tao, hindi paglago o suporta ang hanap nila. Ang gusto nila ay pagkakataong manira at malasahan ang ligaya mula sa sakit ng nasa paligid nila. Kahit banayad o lantaran, malinaw na senyales ito na kailangan mong lumayo. Madalas nagsisimula ito sa tila maliliit at inosenteng kilos, isang sarkastikong biro, isang mapangutyang tawa kapag may nadapa, o isang ngisi ng kasiyahan kapag may bumagsak. Habang tumatagal, lumalabas ang tunay nilang anyo. Hindi sila umaangat sa pamamagitan ng sipag o galing, kundi sa pagtapak sa iba. Mayroon akong kaibigan na aliw na aliw magkwento ng pagkakamali ng ibang tao, para bang masarap sa kanya ang ganitong usapan. Minsan natawa pa siya ng mapagalitan sa harap ng lahat ang isang katrabaho. Akala ko noong una ay wala lang iyon. Pero habang lumilipas ang panahon, nakita kong ito pala ang paraan niya para maramdaman ang kapangyarihan. Sa halip na magbigay ng suporta o malasakit, pinalalaki niya ang hirap ng iba para lang magmukhang mas mataas siya. Sabi ni Seneca, "No man is more unhappy than he who never faces adversity, for he is not permitted to prove himself." Pero para sa ganitong tao, ang hirap ay hindi aral, kundi kasangkapan. Hindi sila sumasaya dahil may natamo silang mahalaga, kundi dahil nakikita nilang nadarapa ang iba. Gumagawa sila ng intriga, nang iintriga o nananakit ng sinasadya para lang mapakain ang ego nila. Sa ilalim ng lahat ng ito ay malalim na kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Kailangan nilang may magdusa para lang maramdaman nilang mas maayos sila. Pero panandalian lang ang kasiyahang iyon, takip lang sa hollow soul. Para labanan ang ganitong tao, binibigyang diin ng Stoic philosophy ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa sarili at pagpili ng mga relasyon na nagpapalago sa iyo. Kilalanin ang mga senyales, ang kawalan nila ng malasakit, ang tuwa sa sakit ng iba, o ang obsesyon sa kabiguan ng iba para lang magmukhang mataas. Lumayo ka dahil bawat oras na kasama mo sila, nawawala ang kapayapaan at halaga mo. Paligiran ang sarili ng mga taong itinataguyod ka, yaong natutuwa sa paglago mo at hindi nagsisikap ibagsak ka. Ito ang mga taong hindi lang gumagalang sa'yo.
kundi hinihikayat ka pang maging pinakamabuting bersyon ng sarili mo. Ang totoong kagalakan ay hindi nakatayo sa paghihirap ng iba, kundi sa tagumpay na sabay nakikibahagi at sa mga tapat na ugnayan. Ikawalo, paggamit ng pag-iisa bilang sandata. Sabi ni Marcus Aurelius, ang tao ay isinilang para makipagtulungan. Ang lakas natin ay nasa pagkakaisa, sa pagbabahagi ng karanasan at sa suporta ng mga taong nagmamalasakit sa atin. Pero para sa mga mapanlinlang, ito mismo ang gusto nilang sirain. Isa sa pinakamalakas nilang sandata ay ang pag-iisa. Kapag nahiwalay ka sa pamilya, kaibigan o sinumang sumusuporta sa'yo, nawawala hindi lang ang lakas mo, kundi mas nagiging madali ka nilang kontrolin at manipulahin. May nakasama akong kaibigan na noong una ay mukhang tapat at maalaga. Pero habang tumatagal, nagsimula siyang magbitaw ng mga negatibong komento tungkol sa mga taong malapit sa akin. Yung best friend mo, hindi ka naman talaga tinatrato ng maayos, sasabihin niya. O kaya, mas naiintindihan kita kaysa pamilya mo. Sa simula, inisip ko na nag-aalala lang siya para sa akin. Pero kalaunan, napansin kong dumadalas ang ganitong mga salita. Unti-unti akong napapalayo sa mga taong dati kong sandigan. Hindi aksidente ang ganitong taktika. Sinasadya ito. Isang maingat na paraan para buhusan ka ng pagdududa hanggang maniwala kang sila lang ang tunay na nagmamalasakit. At habang mas nag-iisa ka, mas lumalaki ang hawak nila sa'yo. Pero ito ang ayaw nilang malaman mo. Ang totoong lakas ay galing sa koneksyon, sa mga tunay at matibay na relasyon. Ang pagkakaisa ang ugat ng katatagan. Kung napapansin mong parang lumalayo ka sa mga mahal mo sa buhay o nakakaramdam ka ng matinding pag-iisa, huminto at mag-isip. Balikan ang sitwasyon, pakinggan ang kutob mo at makipag-usap sa mga taong talagang mahalaga sa'yo. Ang pamilya, mga kaibigan at malalapit na tao ang magsisilbing pundasyon mo kahit dumaan ka sa magulong yugto. Itinuturo ng Stoic philosophy na hindi tayo ginawa para mabuhay ng mag-isa. Bahagi tayo ng isang mas malaking komunidad at sa tunay na relasyon nakaugat ang totoong lakas. Kaya huwag mong hayaang kumbinsihin ka ng iba na wala kang ibang kasama. Ingatan mo ang mga koneksyon mo, diyan mo mahahanap ang lakas para malampasan ang anumang uri ng manipulasyon. Ikasyam na palatandaan, inggit na nakatago sa anyong pagmamalasakit. Ang inggit ay isang mapanganib na damdamin at mas nagiging delikado ito kapag nakabalot sa anyo ng malasakit o kunwaring kabutihan. Sabi ni Seneca, ang inggit ay parang sugat sa kaluluwa. Para sa mga taong puno nito, ang payo o atensyon nila ay hindi para itaas ka, kundi para dahan-dahang bawasan ang tiwala mo sa sarili.
Hindi nila kayang makita ang kaligayahan o tagumpay ng iba. Karaniwan, nakatago ito sa anyo ng papuri o payo. Pero ang totoo, nagtatanim sila ng pagdududa tungkol sa halaga mo. May kaibigan ako dati na laging nakikisali sa mga nagagawa ko. Noong matapos ko ang isang malaking proyekto na ipinagmamalaki ko, sinabi niya, "Magaling yan, pero baka sa susunod pwede mo pang taasan ang standards mo." Sa una, inisip kong payo lang iyon, pero habang tumatagal, napansin kong may halong panlalait ang tono niya. Hindi para itaas ako, kundi para iparamdam na hindi sapat ang nagawa ko. Ganito ang estilo ng mga naiinggit, hindi sila tahasang umaatake. Sa halip, nagtatanim sila ng maliliit na duda sa isip mo hanggang ikaw mismo ang magtanong kung sapat ba ang kakayahan at tagumpay mo. Baka sabihin nila, magaling ka, pero huwag kang masyadong matuwa, marami ka pang dapat patunayan, o kaya, ayos yan, pero may kilala akong gumawa ng mas maganda. Hindi ito malasakit at lalong hindi kabutihan. Isa itong paraan para hilahin ka pababa. Ang mga naiinggit na tao ay hindi kayang magdiwang ng liwanag mo dahil mas pinapakita nito ang dilim na nasa kanila. Ayaw ka nilang makita na lumalago, mas gusto nilang lumiit ka para hindi sila makaramdam ng banta. Itinuturo ng Stoic philosophy na dapat magtiwala ka sa kutob mo. Kapag may kakaiba sa papuri o payo ng isang tao, pakinggan mo yon. Suriin ang totoong intensyon sa likod ng tila inosenteng mga salita. Ang totoong mabuting tao ay magpupuri ng buong puso at hihikayatin ka pang lumipad ng mas mataas. Sa kabaligtaran, ang naiinggit ay gagamit ng salita para kontrolin ang emosyon mo at bawasan ang tiwala mo sa sarili. Para maprotektahan ang sarili, magtakda ng malinaw na hangganan. Huwag mong hayaang bawasan ng iba ang halaga mo. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong tunay na nagdiriwang sa tagumpay mo. Mga taong hindi lang nagpapatingkad sa liwanag mo, kundi tinutulungan ka pang umabot sa mas mataas na antas. Tandaan, hindi mo kailangang paliitin ang liwanag mo para lang mas maging komportable ang iba. Tumayo ka ng matatag at hayaang magningning ang liwanag mo ng buong lakas. Ikasampu, ang matigas ang puso at walang pagsisisi. Isa sa pinakalinaw na tanda ng isang masamang tao ay ang pusong hindi marunong magsisi. Sabi ni Marcus Aurelius, waste no more time arguing about what a good man should be, be one. Sa halip, ituon natin ang oras at lakas sa paggawa ng tama at sa pagpapabuti ng sarili. Pero ang masasama, kabaligtaran ng ginagawa, kumakapit sila sa mapanirang ugali, hindi umaamin sa pagkakamali, at wala silang balak ayusin ang pinsalang nagawa nila. Nabubuhay sila sa pagtanggi at pagbibigay ng palusot para magmukhang wala silang kasalanan. Siguro may nakilala ka ng ganito, isang taong laging may dahilan sa bawat mali.
Kapag nakasakit siya ng iba, imbes na humingi ng tawad, sisihin niya ang sitwasyon o sasabihing hindi rin naman mabuti ang ibang tao. Kapag tinangka mong ipaliwanag kung paano siya nakasakit, lilihis siya ng usapan, magtuturo ng sisi sa iba, o akusahan ka pa ng pagiging O A. Ang pinakamalala, wala talaga silang balak magbago. Para sa kanila, ang pagsisiyasat sa sarili at pag-amin ng pagkakamali ay kahinaan at ang pagiging matigas ang ulo ay lakas. Malinaw na kabaligtaran ito ng Stoic philosophy. Ang isang Stoic ay nakakaunawa na ang pagsusuri sa sarili, pag-amin sa mali, at paghingi ng tawad ay hindi kahinaan, kundi tapang at respeto sa sarili. Ang pusong walang pagsisisi ay hindi lang nakakasakit ng iba, kundi tinatanggihan din ang pagkakataon para tumanda at maging mas mabuting tao. Kung may kakilala kang ganito, laging may palusot, ayaw managot, at walang balak ayusin ang maling nagawa, mag-isip ka ng mabuti. Hindi lahat ng tao ay handang magbago. Protektahan ang sarili mo mula sa ganitong relasyon at ilaan ang oras at lakas sa mga taong tunay na nagpapalago sa iyo, yaong may tapang na harapin ang sariling kahinaan at gustong maging mas mabuti. Sabi ni Marcus Aurelius, ituon mo ang isip at sarili sa mga bagay at taong nakakapag-angat ng kalidad ng buhay mo. Ngayon, nadaanan na natin ang sampung palatandaan na maaaring may masamang tao sa paligid mo. Nakakatakot isipin, pero tandaan, ang kamalayan ang pinakamalakas mong sandata. Ang masasamang tao ay nakakapanlamang lang kapag hindi mo alam ang mga taktika nila. Kapag nakilala mo na ang mga ito, hindi ka lang nakakapagprotekta sa sarili, kundi nababantayan mo rin ang kapayapaan ng isip mo laban sa gulo nila. Itinuro ni Marcus Aurelius na ang tunay na lakas ay nasa pagkontrol sa isip at sa reaksyon mo. Huwag mong hayaang pasukin ng mga toxic na tao ang isip mo o sirain ang katahimikan mo. Magtakda ka ng hangganan, tumayo ka ng matatag, at ipagpatuloy mong magningning dahil iyan mismo ang kinatatakutan nila. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pindutin mo ang like, mag-subscribe sa channel, at mag-comment ng nakikita ko ang mga palatandaan para ipakita sa lahat na handa ka ng protektahan ang sarili mo laban sa masasamang impluwensya. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video kung saan lalo pang lalago ang iyong kaalaman at karunungan.